Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, mga kaibigan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba maiwasang mablangko or mautal kapag magsasalita sa harap ng maraming tao. Maganda itong content na to para sa mga estudyante dahil madalas ang presentation at reporting sa klase. Pwede rin ito sa mga taong kahit hindi na estudyante, basta hilig nilang magsalita sa harap ng maraming tao or trabaho nila yung public speaking. Okay, simulan na natin. Paano nga ba maiwasang mablangko at mautal sa public speaking? Una, maging diretso ka sa sasabihin mo. Kaya tayo nauutal sa pagsasalita kasi may mga statement na naghahalo-halo sa isip natin at nalilito tayo kung ano sa kanila yung bibigkasin natin sa ibang tao. Bibigyan kita ng halimbawa. Halimbawa, dalawang statement yung pumasok sa isip mo. Unang statement, masaya ang public speaking. Pangalawang statement, masarap ang public speaking. So dahil dalawa yung pumasok sa isip mo, nalilito ka na ngayon kung ano yung pipiliin mo sa kanila na sasabihin mo sa ibang tao. Para maiwasan mong mautal, kung ano yung unang pumasok sa isip mo, yun na lang yung banggitin mo sa ibang tao. Minsan din kaya tayo nauutal, sa dami ng statement na pumapasok sa isip natin, nalilito tayo kung ano sa kanila yung pipiliin natin para magtunog magaling magsalita. Pinupush kagad natin yung sarili natin na magmukhang magaling kagad magsalita. Pinapaganda natin yung mga salita natin. Alam mo, hindi mo kailangan pagandahin yung words mo para magmukha kang magaling magsalita. Dapat kung ano yung unang pumasok sa isip mo, yun na lang yung i-express mo para hindi ka na mahirapan pa, para hindi ka na mablangko at mautal pa sa pagsasalita mo. Next tip para maiwasang mablangko at mautal sa public speaking, tandaan mo na okay lang mautal or mablangko paminsan-minsan. Kung mabulol ka, kung mautal ka, or mablangko ka, kung saglit lang naman, okay lang yun. Wala namang mangkikriticize sa'yo kung ma-experience mo yan. Dahil yung mga tao sa paligid mo, yung mga taong nakikinig sa'yo, wala naman silang pakialam kung magkamali ka. Nandyan lang sila para makinig, magsalita ka lang. Madalas kasi kaya tayo nabablangko at nauutal sa public speaking dahil nape-pressure tayo sa kung ano yung iniisip sa atin ng tagapakinig natin. Tandaan mo, huwag mong isipin yan. Yung iba nga dyan hindi nakikinig eh. O kaya natutulog lang. Yung iba, naghihintay lang ng uwian. Ang importante naman kasi, ma-express mo sa kanila kung ano yung gusto mong iparating. Next tip para maiwasang mablangko at mautal sa public speaking, pag-aralang mabuti kung ano yung sasabihin mo. Dapat nag-research ka talaga. Dapat alam mo yung sasabihin mo sa kanila. Kailangan minaster mo kung ano yung i-deliver mo. Kasi kapag pinaghandaan at inaral mo talagang mabuti yung sasabihin mo, kahit may dumating na distraction, hindi ka mabablangko niyan. Ang gawin mo, pwede kang humarap sa salamin, mag-practice ka para ma-master mo talaga yung sasabihin mo.
Para na rin makita mo yung itsura mo sa salamin kapag humaharap ka na sa maraming tao. Yung pag-aaral kasi at preparedness, isa yan sa mga way para maging confident tayong harapin yung tagapakinig natin kasi meron tayong bala. Alangan namang susugod ka sa gera tapos wala kang bala, di ba? Hindi mo pinaghandaan yung isang bagay. Kaya kapag inaral mo ng mabuti yung sasabihin mo sa ibang tao, asahan mong hindi ka mabablangko niyan. Kung mablangko ka man, saglit na saglit lang at hindi yan makakaapekto sa presentation mo. Next tip, paano maiwasang mautal at mablangko sa public speaking? Magkaroon ng pagkasunod-sunod or flow ng discussion. Kasama sa paghahanda mo to, yung magkaroon ng pagkasunod-sunod ng sasabihin mo sa ibang tao. Pwede kang gumawa ng script. Pwedeng yung script mo printed, pwedeng nakatype sa cellphone, or pwedeng nakasulat sa index card. Basta meron kang guide ng sasabihin mo sa ibang tao, sa mga listener mo. Hindi naman kailangan na word by word isusulat mo dun sa script mo. Gumawa ka lang ng outline, yung sentence by sentence. Sapat na yon para magbigay ng clue sa'yo para sa pagkasunod-sunod ng sasabihin mo sa mga listener mo. Para kung sakaling merong mang-interrupt, mang-distract, at mablangko ka, tingin ka lang sa script mo, makaka-recover ka na kagad. Para ma-realize at maisip mo na.
Ah, tapos na pala ako sa ganito, nasabi ko na. Ah, eto na pala yung sunod na sasabihin ko sa kanila.
Next tip para maiwasang mablangko at mautal sa public speaking, mag-relax ka lang sa pagsasalita mo. Relax ka lang dapat magsalita. Bagalan mo lang yung pagsasalita mo. Huwag kang mabilis magsalita na para kang si Kuya Will na nagdudubi-dubi-dap-dap, dubi-dubi-dap-dap. Kasi kapag masyado kang mabilis magsalita, pwedeng mag-twist yung dila mo niyan at mautal ka na. Kaya bagalan at mag-relax ka lang sa pagsasalita mo. Para kung sakaling mautal ka man, at least saglit lang at makaka-recover ka kagad. Hindi mapapansin ng ibang tao. Kapag relax ka lang kasi sa pagsasalita mo, na ipapakita mo sa ibang tao na kalmado ka at confident kang harapin sila. Next tip para maiwasang mablangko at mautal sa pagsasalita, ito hindi lang to about sa public speaking. Kahit sa personal communication din. Ito ay magpakonsulta ka sa doktor. Yun ay kapag sa pagsasalita mo, hindi na talaga nawawala yung pagiging utal mo. Feeling mo, meron ka ng kondisyon ng pagiging utal magsalita. Kung ganyan, mas mabisa kung magpapakonsulta ka sa doktor kasi meron silang treatment na gagawin sa'yo, meron silang itatanong sa'yo na ikaw lang ang makakasagot. Kung hindi ako nagkakamali, mga speech language pathologist ang lalapitan mo niyan. Doon mo rin malalaman kung meron ka talagang speech disorder. Pero kung wala naman talaga, kayang-kayang maremedyohan yan ng pagsasalita ng relax, at ng mga tip na nauna kanina. At yun yung mga bagay na pwede mong gawin para maiwasang mablangko at mautal sa public speaking. Nagustuhan mo ba yung content natin ngayon, kaibigan? Kung nagustuhan mo, like mo naman. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel dahil marami pa tayong pag-uusapan na makabuluhang bagay na makakatulong sa buhay natin. Gusto mo bang malaman kung paano maging successful communicator o kung paano maging successful yung presentation mo sa harap ng maraming tao? Panoorin mo yung thumbnail na lalabas sa end screen ng video na ito. Nandyan yan. Pagka-click mo, mapapanood mo na.